Kasi malakas na. Aray. Ouch. Magandang umaga po mga kagulay. Yan, uh, seven o'clock ng uh, umaga po ngayon. So dahan-dahan ng uh, nag-iiba yung uh, panahon sa umaga. So medyo makulimlim po ngayon. So aside po sa makulimlim, dahan-dahan na pong uh, nagiging uh, madilim yung uh, umaga. Lalo po pag uh, sapit ng uh, winter po dito, uh, parang alas otso, makulimlim pa, I mean madilim pa yung uh, panahon. So ayan, malapit na ang uh, fall, ramdam na po yung uh, lamig. Mahaba na po yung uh, tagal ng uh, lamig doon po sa tagal po ng uh, init. Kaya <sighs> ngayon medyo uh, chilly po siya. Tapos nagising po tayo ng maaga. Actually po uh, alas kwatro pa lang uh, gising na po ako. Hindi na po ako makatulog kasi yun na po kasi yung uh, tulog ko pag uh, ako po uh, napasok ng uh, trabaho. So ngayon nagising po tayo ng maaga dahil uh, mag-harvest po ako ng ating ibang mga gulay para mai-save po natin. Yan. Tapos yung iba naman, uh, baka may uh, pumunta po dito mamaya kasi kahapon wala akong gaanong na harvest dahil po may uh, overtime po kami sa trabaho. So ngayon lamang po ako mag-pipitas uh, dito sa ating uh, garden. And, and malamig pa. Hindi pa po gaanong uh, kita yung ano natin, yung ating uh, munting uh, gulayan po. Ayan po mga kagulay, uh, tapos na po akong mag-harvest uh, po ngayon ng ating uh, mga gulay. Tapos may nakita po akong huling dalawang malaki doon po sa <laughs> gitna.
Sobrang laki. Ito po yung huli kong uh, nakita doon kanina. So marami pa naman pong bunga yung ating mga gulay. So hindi pa naman totally na nag uh, uh, nilamig at uh, nag-frost po sila. So marami pa. So baka hanggang next week pa po itong uh, ano natin uh, gulay. Kasi wala pa namang uh, zero. Pag nag-zero po kasi doon lang tayo magkakaroon ng frost. Tapos doon lang po masisira yung ating mga halaman. Kaya ngayon, yan, medyo pagod po tayo dahil ah, meron po tayong uh, bu ah, pasok kahapon. So ngayon, ah, ang gagawin ko naman, kaya hindi ko na po pinakita yung pag-harvest ko kanina kasi ah, tatagal po. Tapos ah, malamig po kasi kanina eh. Kaya binilisan ko na lamang po. Pero may na-harvest po tayong ah, patola. Yun, maraming patola, upo, marami din ah, beans, talong, kangkong, ampalaya, talbos ng ampalaya, sili. Yun po yung mga na-harvest po natin kanina. Uh, ngayon naman po, habang uh, magpapahinga po ako, uh, mag-ihaw po ako ng mga talong. Ito wala pong sira to. Oh. Ganda. Mag-ihaw po ako ng talong yung may mga sira kasi ang dami. Dami ko naman na-harvest kasi na may mga sira. Dito ba sa gitna? Dito nga, hindi ko pa rin ito nagagalaw dito. Yung mga long green. Doon lang sa gitna po kanina, tapos sa gilid, tapos sa harap. So ngayon naman, ang gagawin ko dito ay iihaw ko po ngayon yung ating mga na uh, harvest na may mga sira. Kagaya po nung ginawa ko nung nakaraan. So yun po muna yung gagawin ngayong hapon habang ako po ay uh, nagpapahinga din po sa ating uh, tambayan. So yun po mga kagulay. So ito po yung ating garden. Okay pa naman. Dahil pa rin bunga ng patola. Yung mga naiwan ayan pa. Uh, next week pa yan po. Pwede pa po yan next week. And so habang maaga pa, ayan, bumibili na po tayo advance para hindi po tayo mahirapan sa pagsapit po ng uh, spring. Ayan, galing po siya ng uh, home hardware. So lahat po yan, limang pirasong ano, limang pirasong chicken dung. Tapos ayan po yung ating uh, kahoy. Sige lang po. Tulungan ko lang po yung magbaba ng kahoy natin.
Sinabay ko na rin po yung uh, pag uh, bibili po natin ng ano ng uh, kahoy. So yan po yung uh, gagamitin po natin doon sa likod. Tsaka dito sa may mga patola sa gilid po ng ating uh, garden. So yun po yung ating uh, gagamitin na uh, mga kahoy ngayong, uh, ngayong uh, fall. So medyo natigil yung ating vlog dahil uh, biglang dumating yung atin pong uh, kahoy. Ang uh, bilis lang akala ko mamaya pang uh, hapon. So ito na po yung ano pala, yung ating uh, pinapakita po kanina. Yun po ang ating mga gagamiting uh, pataba sa ating uh, mga gulay. Yun po, so gaya po kanina, so meron po tayong uh, chicken dung, you know, calcium. Kasi may nabibiling uh, chicken dung na bloom, yung pampabulaklak. Ito naman ngayon, uh, calcium po siya. Ito po yung hinahalo po natin sa lupa pag uh, tayo po ay uh, nagtatanim. Uh, Kapiranggot lang naman eh, mga nasa twenty piraso. Ayan laman nyo, oh. Pellets po siya. Uh, twenty or thirty piraso, pwede na po yan. Tapos mix po natin sa lupa. So yan po yung ginagamit natin na pataba. Ito naman ay Pure Light. Uh, Egg forms naman po. Ay. Ayan. Ito mga kagulay. Tapos ito naman yung ating uh, ginagamit na starter. Yung ating uh, ginagawa sa loob ng bahay, yung ating nilalagay sa paso bago po tayo mag uh, tanim sa labas, yung sa ating mga seedlings. Yan, so nag-advance po tayo mag uh, ready ng ating mga gagamitin para po sa uh, next year. Kasi kung bibili po tayo ng uh, sa spring pa, medyo uh, maghahabol po tayo. Tapos yung mga yan po, online po yan, uh, in order po natin. Tapos pick up lamang po dun sa store kasi wala po siya silang nakastock. So kaya mas maaga, mas maganda. Tapos ito, online din po ito natin binili. Tapos yan, uh, tinext lang po tayo na ready for pick up na. Kaya po, pinuntahan po natin kanina. So ayan mga kagulay, yung ating mga pataba na ginagamit. Uh, may kulang mo po dyan kaya sabi ko kanina, yun pong ah, sheep manure po na panghalo sa lupa. So bibili po tayo. So yan. So ngayon naman, magluluto ako nung ating ah, inihaw na talong kasi marami po tayo na harvest po kanina na may mga sira po.
Ito po bali yung ah, talong natin pong ah, iihaw po ulit. Yan. So maliban po dito, meron pa sa garden. Hindi ko po na harvest. So ito lang muna yung ating ah, lulutuin. Ito, ito yung mga tumama sa ano, sa ano natin, sa kahoy. May mga konting sira ito. So kagaya ng ginawa natin dati, para to sa ano, para po ito sa ah winter. Yan. Ito yung ating ano, sinisiga. Hindi tayo mag-iihaw. Yun. So yan po yung ating pinaka pahinga dito. Yan. Tapos mamaya maghihiwa ako nung ano, na-harvest natin ng mga ano, na-harvest po natin ng mga uh, bell pepper para ma-freeze na rin po natin yun para sa uh, susunod na araw. Uh, ang gagawin ko ay uh, rest bed na naman po. So bali dito po ako gagawa ng rest bed. Oh, dito. Yan. Ayusin ko po to dito. Simula pa sa posting to hanggang sa pinakadulong poste na po yun doon. Lalagyan ko po siya ng ah, taniman po ng ah, rest bed. Siguro kung yung gamitin ko, nakahoy na lang yung corner niya. Hindi na po ako gagamit ng ah, rest bed ah, connector. Pero kung may budget po tayo, pwede po tayong bumili ulit ng ating ah, connector. Kasi dito, ang ginamit ko lang po dito is kahoy lang. Ayan o. Yan. Ito yung pinaka una po nating ah, ginawang bed po dito. Ito, yung palibot na po yan dyan hanggang doon po. Yan. So yun po yung ating unang bed, two thousand fifteen. Itong bed na to or fourteen. Pero parang ganun po. Medyo matagal na po. So marami na po tayong na itanim dito. Ang pinakabago ngayon ay yung ating pahabol na mga peas. Yan. So humahabol pa po sila. Ayan. So malamang po ito, tatamaan ko to, uh, masira to. Pero depende sa laki. Siguro kung nasa two or two. Ito siguro yung lapad lang para makapagtanim po tayo dito sa gilid ng uh, kung ano man o sili, kaya uh, mm, talong, or kung ano man po yung pwede natin ilagay dito. Kasi yung dito sa gilid, next year bali, mapupuno po siya dito ng uh, tawag dito, ampalaya. Kasi ang ginawa kasi natin ngayon, ang pinagtaniman natin, nasa ilalim po kasi yung ating mga talong. So wala po siyang gaanong uh, araw dahil natabunan po siya ng mga upo. So mas maganda pag nilabas po natin dito yung uh, bed po natin, mas uh, dun po yung ampalaya, dito naman po yung uh, mga uh, hindi po gumagapang. So yung gapangan natin, dyan pa rin sila, pati yung taas. Yan. So yun po yung aking gagawin sa mga susunod po na linggo kapag uh, nag-start na pong lumamig at kapag uh, natapos na pong mag uh, natapos na po akong maglinis po dito. So itong bed natin dito, ito yung ating may strawberry, yan. Baka matanggal ko po to. Hindi lang baka tatanggalin ko po to. So yung strawberry po dito, malipat natin. Hindi ko pa po alam kung saan po natin pwedeng ilipat. So ito yung connector natin. So pag-iisipan pa natin kung ano yung ating uh, connector na gagamitin. Pero ayan, pwede naman siguro to. Sino muna makagulay. Ngayon, sikasuhin ko lang po yung aking ano, yung aking apoy. Kasi malakas na. Aray. Ouch. <laughs> Ayan po mga kagulay, halos uh, sabay lamang po natapos yun po ang ating uh, pagluluto uh, ng ating uh, inihaw na talong, tapos yung ating uh, paghihiwa po ng ating uh, bell pepper. So pinagsabay ko na lang sila para habang uh, nakaupo lang naman po ako, wala akong ginagawa, kaya sinabay ko na po itong uh, paglilinis ng ating uh, bell pepper para mai-freeze na po natin to. Ang ginagawa po namin dito, nalagay po namin sa ziploc, tapos diretso na po siya sa mm, freezer po. So ayan, yan po, yan po kadalasan yun po ang ating uh, ginagawa dito po sa garden. So habang uh, nakaupo po tayo, wala po tayong uh, ginagawa. So isang salang na lang po yun, tapos matapos na. And then pagkatapos niyan, baka mag-ano po tayo, ah, luto ng ah, barbecue para ulam po ng mga boys. So yung langit, bigla naman pong ah, kumulimlim po ulit. Kanina umaraw na siya, tapos ngayon yun, makulimlim po ulit yung ah, panahon. So yung nakikita niyo po sa atin dito, sa aming garden, yun po yung ah, kadalasang ah, ginagawa po nakin araw-araw. Saka kasama yung aking mga kids. Ngayon kasi nasa kabila. Tapos si Missus ah, nagpapahinga dahil ah, kagabi may overtime po. So pagod po kami lahat. So wala po tayong pahinga. <laughs> And then ah, kasi kanina nga po diba nag-harvest tayo, tapos ayan. So kailangan ko pong i-freeze yun para fresh pa siya. Fresh pa bago po natin siya ilagay doon po sa freezer. Yun, tapos yung ating ano, ready na yung ating mga fertilizer, pero kulang pa yun, bibili pa tayo. And then and unti-unti ko na po nag-harvest, unti-unti na po tayo nag-freeze para po sa darating po na winter, para hindi na po tayo ah, bumibili ng mga gulay at saka ng ah, pansahog po. So yung sibuyas saka yung ah, bawang, wala pong problema dahil marami po. Yun lamang po bell pepper saka ibang ah, gulay po. Ayan, so yeah. Siguro ko mag-luto uh, po. Tapusin ko lang po yun, tapos magluto po ako para sa mga kids, and then yeah, para na sa ulam namin. Ayan, so ito, ito po tayo dito. Ganito po ka busy yan po ang ating uh, weekend sa garden po. Tsaka panalo pa rin yung upo na, yan pa rin bunga. Kahit po dito, silipin ko lang po saglit. Ito yung nilaglag kong okra ng nakaraan, hindi ko pa rin nakuha. <laughs> Nakalimutan ko po yung sa ating uh, nakaraang vlog. Ayan, malaki pa. <laughs> Dahil pang bunga. So isang linggo pa naman, hindi naman to kagad sila nasira kahit uh, medyo malamig na. Yan. So wala pa rin pong tigil sa pagbunga yung ating mga gulay. Yan.
Winner pa rin, panalo pa rin po yung ating uh, garden kahit medyo malamig na, fall na po. Siguro kung mag-ikot ako sa labas next vlog natin para makita po natin yung ano, yung palibot kasi kulay uh, dilaw na po yung mga puno at saka yung mga yung daanan po is uh, naglaglagan na po yung mga mm, mga dahon po. So ngayon uh, siguro ko I'm gonna end this vlog kasi pagod, pagod na rin po ako tsaka magluluto pa ako. And then uh, yeah, so gusto ko lang pong pasalamat mga kagulay dun po sa mga pumunta po dito kanina, sa mga sumusuporta po sa aming munting channel, sa nanonood po, nagla-like at nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo, God bless po sa inyo. At sa lahat po ng mga uh, nanonood at uh, sumusubaybay sa aming uh, munting uh, gulayan. So yun po, maraming maraming salamat po. And, uh, see you po my uh, next vlog para po sa update pa ng ating garden. Ayan. So papahinga muna ako saglit.